Mula sa katahimikan ng mga bundok sa Abra, sa simoy ng hangin na naghahatid ng malamig na pangarap sa batang may mga matang nakatingin sa langit, naroon nagsimula ang isang kwento na hindi karaniwan. Kwento ng isang batang may pangalan na Jesus Antonio Villamor, na hindi lang pangarap na lumipad ang dala, kundi tapang na hanapin at ipagtanggol ang kalayaan ng bayan. Ito ang kwentong hindi lang tungkol sa digmaan o laban sa eroplano, kundi laban sa takot, sa panghuhusga, sa pangungulila at sa pagmamahal, sa bayan, sa pamilya, sa tungkulin. Noong Nobyembre 1, 1914, isinilang si Jesus Antonio Villamor sa lalawigan ng Abra. Magmula sa isang pamilya ng mga intelektual, ang kanyang ama, si Ignacio Villamor, ay naging Associate Justice ng kataas-taasang hukuman at isa ring unibersidad na leader. Ang kanyang ina ay si Mariquita Flores. Bilang bunso sa maraming magkakapatid, lumaki si Jesus sa Abra, sakop ng mga mata ng kanyang pamilya at komunidad. Ang edukasyon ay mahalaga sa kanilang tahanan, may impluwensya at pagkilala ang kanyang ama sa mundo ng batas at akademya. Ngunit si Jesus, sa kabila ng paghahangad ng kanyang mga magulang na sundan ang tradisyon, nakaramdam ng kakaibang tawag, ang hangin sa ibabaw ng ulap. Pag-usbong ng isang piloto, sa kaniyang murang gulang, nakita ni Jesus ang sarili sa gitna ng mga magasin, mga litrato, mga kwento tungkol sa mga eroplano at mga piloto. Sa murang edad na 14 o 15, may pagkahilig na siyang lumipad. Ngunit hindi agad tinanggap ng kanyang mga magulang ang nais niyang landas, ang pagiging piloto. Ang ina at ama niya, parehong nakasanayan sa larangan ng batas at edukasyon, ay nagudyok na mag-aral siya ng negosyo o komersyo. Ngunit sa paglipas ng panahon, lalo na nang pumanaw ang ama niya, nagbago ang pananaw ng kanyang ina. Napagdesisyonan niyang suportahan si Jesus upang talagang sundan ang kanyang pangarap. Hindi naging hadlang ang kanyang tangkad kahit may pangamba sa medical exams dahil matibay ang loob ni Jesus at matatag ang kanyang pananampalataya sa sarili. Nagsimula siya sa Philippine Air Taxi Company, PATCO, sa Grace Park Airfield, kalapit ng La Loma Cemetery. Dito niya unang natutunan ang mga pangunahing paglipad, ang pakikipagkilala sa makina, ang mga tunog ng motor na sumisiklab sa fog, ang hangin sa likod ng eroplano na parang gustong maghatid sa kanya sa mga bituin. Pagsasanay sa ibang bansa. Bagamat may mga kahinaan sa unang pagsubok, medical at praktikal, hindi nagpatinag si Jesus. Napili siyang isama sa unang batch ng mga kadet sa Philippine Army Air Corps Flying School noong 1936. Kasama niya ang ilang kabataang piloto tulad nina Francisco Reyes, Antonio Alandi, Ramon Sosa at iba pa. Naglakbay siya patungong Estados Unidos, sa Texas, sa mga paaralan tulad ng Randolph Field at Kelly Field upang mas lalong linangin ang kanyang kakayahan sa paglipad. Dito, sa malawak na mga runway, sa mga bagong eroplano, sa malamig na hangin, nasaksihan niya ang pagbabago ng teknolohiya sa himpapawid, mga makinang hindi pa niya nakikita, mga kapalbog na eksperimentong eroplano, mga piloto na may bihasang kamay sa yoke. Sa pag-aaral, siya ay naging natatangi, hindi dahil sa ugali, kundi dahil sa sipag at determinasyon. Ngunit hindi rin nawawala ang mga hamon, ang pagod, ang homesick, ang panghihinayang sa bawat gabi na malayo sa tahanan, at ang takot, takot hindi sa eroplano kundi sa posibilidad ng kabiguan.
Pagsapit ng digmaan, hindi naglaon. Dumating ang 1941. Dumating ang ulat na papalapit na ang digmaang pandaigdig. Dumating ang mga padudulong na ulap ng panganib sa silangan. Nang lusubin ng Hapones ang mga pulo ng Pilipinas, hindi naghintay si Jesus at ang kaniyang mga kasama, tumayo sila. Pinamunuan niya ang 6th Pursuit Squadron ng Philippine Army Air Corps bilang isa sa mga nakaharap sa malupit na pagsubok ng teknolohiya at numerong kalaban. Mga P-26 Pea Shooter laban sa makabagong mga eroplano ng Hapones. Sa hangin ng Sablan, Batangas at iba pang hangganan ng kalangitan, lumipad kanila, lumaban nila. Sigaw ng mga makina, apoy sa mga pakpak, panganib sa bawat manibela, takot sa bawat alon ng bulong ng mga bomba. Ngunit sa bawat laban, may tatak ni Villamor. Hindi sumusuko, kahit pagod, hindi nagtatago, kahit bantang kamatayan. Isa sa mga kilalang labanan ay nang masaksihan niyang Infantry na eroplano ng Hapones ang umatake sa kanila, habang anim na Pilipinong piloto lamang ang nasa himpapawid. May nasugatan, may nawala sa alapaap, may naglaho sa dilim, ngunit hindi nawalan ng pag-asa. Ang laban ay hindi perpekto. Marami sa kanilang eroplano ay luma, kakaunti ang bala, madalas kulang sa suministro. Pero ang kanilang espiritu, kanilang tapang, nagningas. Pananatili sa gitna ng kadiliman, espiya at gerilya. Nang bumagsak ang mga pangunahing pook tulad ng Bataan at Corregidor, hindi doon nagwakas ang laban ni Villamor. Bagkus, nagsimula ang isa pang yugto, ang pagtatago, ang pag-iimbestiga, ang paglilingkuran bilang espiya. Noong Disyembre 27, 1942, may mitsa ng pag-asa. Si Villamor ay nakatakas palabas ng kapangyarihan ng mga Hapones sa pamamagitan ng USS Gudgeon, isang submarino, at nagtatag siya ng linya ng komunikasyon mula sa Pilipinas patungong Australia, kung saan nakabase ang punong tanggapan ni General Douglas MacArthur. Mula doon, ginamit niya ang kanyang katalinuhan at guhit na sining ng taktikang lihim, pagtatayo ng mga gerilyang unit sa Luzon, Visayas at Mindanao, pangangalap ng impormasyon tungkol sa mga puwersa ng Hapon, at simpleng paglaganap ng pag-asa sa gitna ng pang-aapi. Pilipinas Library, mga parangal at pagkilala. Matapos ang digmaan, dumating ang panahon ng pagpapanumbalik at pagkilatis sa mga ginawa. Kinilala si Jesus Villamor ng Pilipinas at ng Estados Unidos para sa kanyang tapang, katalinuhan at katatagan. Radyo Todo siya ay pinarangalan ng Medal of Valor ng Pilipinas, ang pinakamataas na parangal militar. Mula sa UEC, tinanggap niya ang Distinguished Flying Cross at the Legion of Merit, tatlong salita ng pasasalamat mula sa panig na bilang dati niyang kaalyado sa digmaan. Hindi lang sa mga medalya nasusukat ang kanyang naiambag. Pangalawa, may lupa at mga pasilidad na pangalan sa kanya. Ang Villamor Air Base sa Pasay, naging tanda ng alaala niya sa kalawakan ng himpapawid at sa puso ng bayan. Kabanata 2. Ang mga anino ng kapayapaan, ang digmaan ay tapos na, ngunit para kay Jesus Villamor, hindi doon nagwakas ang tungkulin. Mula sa mga alon ng Pacific, dinala siya ng mga eroplano pabalik sa Pilipinas, sa bansang kanyang ipinaglaban ngunit ngayo'y sugatan, basag at gutom.
Ang mga lansangan ay puno ng abo ng digmaan, at ang mga mukha ng mga tao ay nagsasalita ng parehong tanong. Ano na ngayon? Si Villamor, na minsan ay sumalubong sa kamatayan sa himpapawid, ngayon ay humaharap sa mas mapanlinlang na kalaban, ang politika at paghahari ng interes. Sa mga araw ng muling pagtatayo ng Republika, inalok siya ng posisyon sa militar, ngunit pinili niyang tahakin ang daang hindi palaging nakikita sa mga titulo, ang daan ng diplomatiko. Sa kabila ng karangalan, nanatili siyang mapagpakumbaba. Madalas siyang tahimik sa mga pagtitipon, ngunit kapag nagsalita, tumitigil ang mga tao. Hindi para magyabang ng kanyang mga medalya, kundi upang ipaalala. Ang tapang ay hindi nasusukat sa giyera, kundi sa kakayahang manatiling tapat sa bayan kahit walang putok ng baril. Kabanata 8. Ang diplomat na lumilipad. Pagkatapos ng digmaan, naging diplomatic attaché si Villamor sa Estados Unidos. Sa Washington, D.C., sa gitna ng mga marble halls ng bagong pandaigdigang kaayusan, siya ay naging tinig ng isang bansang muling bumabangon. Ngunit sa likod ng mga formal na kasuotan at mga pulong, nanatili siyang piloto sa puso. Minsan daw, kapag umuulan at humuhuni ang hangin sa bintana ng embahada, mapapansin siyang nakatingin sa kalangitan, tila naririnig pa rin ang ugong ng mga P-26 Pea Shooter na minsang sinakyan niya sa Bataan. Hindi niya nakalimutan ang mga kasama sa digmaan. Sa bawat talumpati, lagi niyang binabanggit ang mga pangalan ng mga lumaban sa tabi niya, mga piloto, mekaniko, sundalo, at maging mga sibilyan na nagbigay ng buhay para sa kalayaan. Para sa kanya, ang pagiging diplomat ay hindi pagtakas sa giyera. Ito'y pagpapatuloy ng laban, ngunit sa larangan ng salita, papel, at karangalan. Ang tunay na kapayapaan, sabi niya minsan sa isang panayam, ay parang eroplano. Kailangan mo itong panatilihin, mga lihim ng isang espiya. Hindi alam ng marami, ngunit kahit matapos ang digmaan, may mga lihim na misyon pa ring ginampanan si Villamor. Sa tulong ng kanyang koneksyon sa Allied Intelligence, nagpatuloy siya sa pangangalap ng impormasyon. Ngayon, hindi laban sa mga Hapon, kundi laban sa mga banta ng Cold War. Sa mga lihim na ulat, binanggit ang kanyang partisipasyon sa pagbuo ng mga network ng impormasyon sa Timog Silangang Asya. Madalas siyang naglalakbay, tahimik, walang anunsyo. Sa Hong Kong, sa Saigon, sa Bangkok, may mga aninong bumubulong ng pangalan niya sa mga lihim na pagpupulong. Ngunit kahit sa gitna ng mga alon ng internasyonal na tensyon, ang kanyang paninindigan ay malinaw. Ang Pilipinas ay dapat manindigan sa sarili nitong dangal at prinsipyo. Sa kanyang mga journal, ilang pahina lamang na natagpuan, nakasulat ang mga simpleng linya. Ang kaaway ay hindi nasa labas, nasa loob na, takot, kasakiman at kalimot. Iyan ang kailangang labanan. Ang laban ng loob. Pagdating ng dekada 1950, nagsimula nang maramdaman ni Villamor ang bigat ng pagod. Hindi na kasing bilis ng dati ang kanyang hakbang, ngunit ang kanyang mga mata ay nananatiling matalim. Minsan ay tinanong siya ng isang batang sundalo, "Sir, hindi po ba kayo napapagod? Hindi ba kayo natatakot?" Ngumiti lang siya.
"Natakot ako," sagot niya. "Ngunit mas matakot ka kapag wala ka ng pinaniniwalaan." Habang lumalalim ang kanyang edad, nagsimula siyang magturo hindi lang ng taktika ng paglipad kundi ng pilosopiya ng serbisyo. Sa mga klase at seminar, tinuturo niya na ang paglipad ay hindi lang teknikal. Ito ay moral. Ang bawat piloto, sabi niya, ay may responsibilidad hindi lang sa langit kundi sa mga tao sa ibaba. Sa bawat desisyong gagawin mo sa ere, may buhay sa lupa na nakasalalay. Naging inspirasyon siya sa bagong henerasyon ng mga piloto at sundalo, ang mga taong hindi niya nakilala sa digmaan, ngunit minana ang apoy ng kanyang diwa. Ang huling paglipad, noong 1959, sa edad na 45, pumanaw si Col Jesus Antonio Villamor sa California. Tahimik, walang hiyaw, ngunit may dignidad. Sa kanyang pagkamatay, ang bansa ay nagluksa, hindi sa ingay kundi sa katahimikan ng mga puso. Dinala pabalik ang kanyang labi sa Pilipinas kung saan siya inilibing bilang bayani. Makalipas ang ilang taon, ipinangalan sa kanya ang Villamor Air Base, isang pamana ng paglipad, tapang at dangal. Ngunit higit pa sa mga parangal, naiwan niya ang isang bagay na hindi kayang kupas ng panahon, inspirasyon. Ang kanyang kwento ay naging bahagi ng dugo ng hukbong panghimpapawid, ng bawat sundalong lumilipad at ng bawat batang Pilipinong nakatingin sa langit at nangangarap. "Hindi ko gustong maalala bilang sundalo," sulat niya minsan sa isang kaibigan. "Gusto kong maalala bilang Pilipino na tumingin sa langit at piniling lumipad para sa lupa." Epilogo, ang hangin ng kalayaan. Ngayon, kapag dumadaan ka sa Villamor Air Base sa Pasay, maririnig mo pa rin ang ugong ng mga jet sa ere. Sa bawat paglipad, sa bawat tunog ng makina, tila naroroon pa rin ang espiritu ni Jesus Villamor, ang batang mula Abra na nangarap, ang piloto na lumaban, at ang bayani na nagmahal. Ang kanyang pangalan ay hindi lang nakaukit sa bato o karatula, kundi sa kalangitan ng ating kasaysayan. Sa bawat Pilipinong lumalaban, sa bawat naglilingkod ng tahimik, sa bawat umaasang makakita muli ng liwanag, naroon siya. Ang kanyang kwento ay hindi lang tungkol sa himpapawid. Ito ay tungkol sa ating lahat na kahit gaano kabigat ang unos, may mga tao pa ring marunong lumipad.